Hi everyone! Ngayon lang nakapag-upload ng long form video. Basic adobo ito guys, chicken adobo na favorite ng binata ko. Pero guys, hindi ako gumamit ng ibang mantika. Sariling mantika ito ng chicken, pinamantika ko talaga. Dahan-dahan pagkaluto. Tingnan nyo, nagmamantika na siya at igigisa ko na. Bawang, sibuyas at laurel. Basic adobo lang din talaga pagkaluto guys kasi ayaw ng anak ko yung marami akong nilalagay. Alam ko naman guys, karamihan gumagamit ng ibang mantika kapag nagigisa, pero kasi ako hindi. Sariling mantika ng manok. At hindi ako naglagay ng tubig. Toyo at suka lang yan siya guys. At nakalimutan ko, wala dito sa video, may konting brown sugar. Konti lang. At iluluto siya sa mahinang apoy. Halos one hour ko siya niluto guys. Kaya ito, nagutom ako dahil ang tagal pa, one hour pa. Ito muna yung kinakain ko. Dahil sa init ng panahon ngayon at ang aking anak guys, excited, kailan pa daw maluto ito. Sabi ko, one hour siyang lutuin sa dahan-dahan na apoy. Ayan o, amoy na amoy niya, malayo pa lang, naamoy niya na galing sa sa labas. Kaya sabi ko, one hour. And then, ngayon luto na. Rice na lang, saglit na lang din yung rice ko. Ang sarap niya guys. Dry. May pupuntahan kami guys, palipas oras lang din talaga. Akala mo naman ako mamimingwit, pero hindi. May magnet-magnet, ewan ko ba. Tapos itatapon nila kung anong ma-absorb ng magnet o or kung ano ang mamagnet. Papakita ko sa inyo guys kung ano ang gagawin namin papalipas ng oras. Para naman may pagbibisi-bisihan ng binata ko dahil maghapon nag-games. Favorite ko talaga itong ganitong place guys. So nature na nature, parang Pilipinas. Pa parang pupunta kami ng bukid. Relax masyado ang ganitong place. Tahimik, mahangin, malayo sa city. Ganito ang na-miss ko sa probinsya namin sa Pilipinas. Dahil day off namin mag-asawa, bigyan namin ng time ang aming anak. Kasi maghapon ba naman guys, nag-games.
Well,
<laughs> Thank you, Tanta, to protect me.
okay, so I don't need to go to K F C now, huh?
Oh, you will. <laughs> Ito guys, libangan namin. May mahabang tali. Tapos may magnet yan siya. Ihagis. Magantay ng mga isang minuto. Tapos hihilain. Ewan ko kung anong mamagnet. Wala naman masyadong nakukuha eh. Wala, libangan lang namin tatlo.
Please guys, watch, subscribe to my YouTube channel. Malapit na ang vacation, tapos visit sa Pilipinas. Ito yung na-miss ko yung dagat. Talagang pasawa kapag umuwi kami ng Pilipinas guys dahil close kami sa dagat at gustong gusto ng anak ko dahil yung dagat dito malamig ang tubig kahit mainit. Kahit na summer na summer guys ha, ang dagat ng tubig. Tama ba sabi ko? Ang tubig ng dagat ay malamig, hindi mainit kahit summer. Eh katulad sa Pilipinas, diba? Ang ganda ng ano, pag naliligo ka, sakto lang yung init. O hindi naman masyadong mainit yung tubig ng dagat. Sakto lang, tama lang.
Wala mang kakuha.
Carry, hindi katulad dito ang lamig-lamig ng tubig ng dagat.
Kuha nyo ano? Dumi. Nice weather. Hindi mainit. Hi. And still stay here. Enjoy. Plus enjoy. No fish. <laughs> No fish.
Er zijn geen vis buiten het water.
<laughs> No. Ay, naantok man ako sa panahon. Antok sa panahon. Sarap maligo. Punta ako sa Pilipinas maligo. I'm waiting uh, tot in Philippines. Swimming. Langoy-langoy. Ah, Patrick. Oh, yan na. Sige, hagis. Tama nakuha dyan, oy. Kalawang. Dumi.